Mga kapuso, silent killer kung ituring po ang atake sa puso. At kamakailan nga, laman po ng mga balita ang mga insidente ng heart attack at cardiac arrest. At kung dati ho ay mga matatanda o yung talagang medyo may edad na, yung mga inaatake, ngayon sinasabi nila pabata ho ng pabata ang mga nakakaranas niyan. Kaya ngayong umaga, pag-uusapan po natin ang tungkol sa heart attack at cardiac arrest kasama po ang Chief of Clinical Cardiology ng Philippine Heart Center na si Doctor Kurt Glen Jacoba. Good morning sa'yo, Doc.
Hi, good morning, Connie.
Okay, unang-una sa lahat, i-differentiate natin ano nga ba yung kaibahan ng heart attack sa cardiac arrest. Kasi akala namin before parang pareho lang yan eh, parehong sa puso eh.
Well, ang cardiac ah, arrest, tumigil ang puso.
Mm-mm.
Yun ang end result ng kung nagkaroon ng ah, heart attack. Yung heart attack naman, nagkaroon ng myocardial infarction o nagbara yung ugat sa puso tapos namatay yung muscle ng heart.
Okay. Pero kasi pag sinabi natin cardiac arrest na, mat- na wala yung activity kumbaga ng puso eh, hindi ba?
Tumigil.
Tumigil talaga.
Mm.
So mas delikado.
Ah, yung, yung consequence ng myocardial infarction ay pwedeng ah, cardiac arrest.
Eventually, oo.
Oo, eventually.
Pero parehong delikado. Okay.
Delikado pareho.
Ano ba yung sinasabi nila kasi, di ba, normally pag may tanda lang, may mga edad, nagkakaroon nitong mga heart attack. Pero recently, as uh, nakita natin sa mga balita, ang babata ho, thirty-eight years old, hindi ba yung isang direktor po?
Oo. Oo.
Ano ba yung mga age na yan na ano?
Ang mga, ang age niya, kalimitan talaga matatanda.
Mm-mm.
Maabot na sila na from mga fifty-five o forty-five and above. Pero ngayon, nagkakaroon ng lifestyle changes.
Right.
Kaya pati mga bata na hindi nagtitigil sa sigarilyo, tsaka yung nagsashabu, yan, madalas nag-heart attack.
Madalas. Okay. Talagang lifestyle din ano ang talagang malaking factor kung bakit tayo nagkakaroon ng mga ganyang klase ng sakit.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, oo, totoo yan.
Alright, so Doc, ano ang uh, unang-una namin dapat tandaan kapag ka, halimbawa heart attack muna tayo. Pagka na, inaatake ka ng puso, ano ba yung mga sintomas niyan?
Mm.
Ano yung nararamdaman?
Una-una, ang heart attack ay may mabigat sa dibdib.
Parang nakaupo daw, may nakadagan.
Oo, pwedeng pumunta sa kamay, tapos pwede sa jaw, pwede sa tiyan, nagsimula.
Mm-hmm. What do you mean? Yung jaw may pain, ganon?
Oo, parang akala mo sakit sa ngipin.
May pain sa jaw? Okay, and then sa tiyan?
Sa tiyan, tapos sa likod. Eh, depende kasi kung saang parte ng heart nagkaroon ng heart attack eh.
Okay.
So kung nagkaroon sa isang, sa harap, eh, kalimitan sa dibdib.
Okay.
Kung doon sa ilalim, sa tiyan.
First aid, anong po pwede namin gawin? Kapag kung halimbawa, uh, sabi kasi nila kapag inaatake ka daw, pwede kang umubo ng umubo. Totoo ba yon?
Pag mababa ang blood pressure.
Okay.
Kasi yung ubo, pinatataas yung blood pressure.
Right.
Pero ang first aid dyan sa ospital, pag pumunta ka doon, sinususpect ang heart attack, bibigyan namin ng aspirin.
Pampatang, pampatanggal uh, ng lapot ng dugo. Parang ganun.
Pagpatanggal ng bara doon sa loob ng artery.
Okay. Right. Okay.
Ang ah, cardiac arrest naman, Doc, syempre, si C P R. Yun na lang ang parang sabi mo nga, nasa pre-departure ka na pag ganun, di ba?
Nasa pre-departure na 'yan.
<laughs> Naku, wag naman ho sana. Pero ang panahon, ano, napakainit ng panahon, nakaka-affect din ba ito sa pagkakaroon ng mga atakeng ganyan?
Kalimitan kasi pagka mainit, ah, yung merong dating may sakit na sa puso, bumababa ang B P, eh pwedeng matrigger ng ischemia o yung pagka-heart attack.
Mm-mm. Mm-mm, okay. So you mentioned a while ago yung mga dapat na iwasan, ano, para hindi magkaroon to. Ah, lifestyle, yung mga dapat gawin kapag inaatake na. Pero ang iba, iba pang sinasabi kasi nila, Doc, di ba, pagka sa heart attack din, ah, yung gawain, yung mga mabibigat na gawain, nakaka-affect din yon?
Oo. Nakaka-affect kasi nga yung stress, tapos yung activity, nakaka-increase ng ano, ng trabaho ng puso.
Mm-hmm.
Eh kung mababa na nga ang supply ng dugo, tapos madami pa siyang ginagawa, law of supply and demand.
Okay. So, magandang paalalahanan, regular check-up, Doc, ano?
Oo, dapat.
Okay. Ayun, mga kapuso, maraming maraming salamat po sa inyong binigay sa aming oras and of course sa mga tips na yan and information about heart attack and cardiac arrest. Sana ho eh, marami tayong natutunan this morning. Thank you very much kay Doc Kurt Glen Jacoba.
Walang anuman.